Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay ang mga mainit na talakayan tungkol sa di umano'y katiwalian, corruption sa flood control projects at iba pang mga infrastructure projects kung saan di umano ay bilyon-bilyon na pesos ang hindi napupunta sa mga projects kundi napupunta sa bulsa ng mga kurakot. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan itong mga bago nating video. Balik sa ating topic. Mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five, nagpatupad ang government ni President Bongbong Marcos Junior ng nine thousand eight hundred eighty-five flood control projects na nagkakahalaga ng kabuang five hundred forty-five point six billion pesos. Mahi- mahigit kalahating isang trilyon ang total amount. At lumabas sa audit na inutos ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang one hundred na bilyon pesos ay napunta lamang sa fifteen contractors. Nangangahulugan na twenty percent ng five hundred forty-five point six four billion pesos ay napunta lamang sa fifteen na contractor. Lima sa mga kumpanyang ito ay nagkaroon ng mga proyekto sa halos lahat ng region sa buong bansa. Ang mga ito ay ang Legacy Construction, Alpha and Omega, Saint Timothy, A J B Construction at Road Edge Trading. Ang SunWest Construction ay nakalink sa Ako Bicol Representative Zaldy Co. Samantala, ang Saint Timothy Construction ay nakatali naman kay Sara Discaya na kamakailan ay tumakbo laban at natalo naman kay Pasig City Mayor Vico Sotto. Pero ako ay nagtataka, wala man lang akong naririnig, wala man lang akong nababasa kung ano ang stand ng mga legal luminaries, mga dean ng College of Law, mga abogado, mga mambabatas, mga grupo at mga individuals na bumabatikos sa pag-archive ng Senado sa Articles of Impeachment ni Vice President Sara Duterte. Bakit? Bakit tahimik sila? Nasaan na ang iyong sinasabing accountability? Lalo tuloy na maniniwala ang mga tao na ang talagang inyong layunin ay mawala si V P Sara sa twenty twenty-eight. Yan lang ang iyong layunin. Yan lang ang iyong purpose. Dahil ngayon, bilyon-bilyon ang involved.
Hindi lang milyon, kundi bilyon ang pinag-uusapan dito sa alleged anomaly sa flood control projects na di umano ay sangkot ng mga ibang mambabatas at mga politiko. Tahimik kayo. Nangahulugan ba na okay lang sa inyo? Mga kaibigan, binigyan ito ng reaksyon ni Attorney Vic Rodriguez.
Nakakabingi yung katahimikan ng mga legal luminary. Galit na galit sa impeachment na nadismisan kayo ng unanimous ng Korte Suprema. Sigaw ng sigaw, transparency, accountability, panagutin si Vice President Inday Sara Duterte. Nakakabingi ang pananahimik ninyo ngayon dito sa mga tumiba sa baha. Bilyon-bilyong piso, nasaan kayo ngayon? Nasaan yung mga N G O na gusto pa'y magrarally, humihingi ng pananagutan? Panagutin ninyo ito. Itong gagawing Blue Ribbon hearing bukas si Congress ni Senador Dante Marcoleta, wala pong kulay politika ito. Kung kayo'y walang kulay politika, yung mga mararangal, yung mga miyembro ng academe, yung mga legal luminary, yung mga banal, asa na kayo ngayon? Yung mga dinadala sa pulpito, yung issue ng korupsyon, pananagutan, transparency and accountability, nakakabingi ang inyong pananahimik. Trilyong piso po ito. Tapos, pagka merong baha, pag merong bagyo, magfa-fundraising po kayo sa inyong mga organisasyon, sa inyong mga simbahan, magpapakita ng mga kalunos-lunos na picture ng mga nasalanta ng baha. Tulungan natin ang ating mga kababayan. Tutulungan natin, pero tumulong din kayong panagutin yung mga korap sa gobyerno. Nakakabingi ho yung katahimikan ninyo, yung mga mararangal, yung mga banal, yung mga legal luminary. Nasaan kayo ngayon? Bakit hindi nyo tuligsain ang twenty twenty-five most corrupt budget ever? Ito na po tayo eh, budget season na eh. Kaya dapat nating bantayan ito. Ulitin ko ha, the alpha and the omega of the corruption in our country is rooted in the national budget. Ito po yung pinakamahalagang piece of legislation na pinapasa ng ating Kongreso at pinipirmahan ng Pangulo ng Pilipinas taon-taon. Kanya hindi pe pwede nating pabayaan lamang ito sa kamay ng mga laging nagnanakaw sa kaban ng bansa.
Ang simula't katapusan, the beginning and the end of corruption sa ating bansa ay nakaugat, nakaangkla, nakatanim sa ating taunang budget. Bantayan po natin ito. Sapagkat galing din po ito sa D B M, yung Department of Budget and Management. Ano? Ang ating public debt, magtataas po ito ng nine point eight percent by next year, by end of fiscal year twenty twenty-six. Sa kasalukuyan, ang ating pong pambansang pagkakautang ay nasa seventeen point three six trillion. At pagkatapos po ng taon next year, twenty twenty-six, dahil ang panukala ho nilang budget for next year ay six point eight trillion. Bantayan po natin ha, higit na malaki po ito sa six point three two five trillion most corrupt budget this year. Gagawin po nilang six point eight trillion. Wala namang bagong tax measure, wala namang, uh, labis o sobra-sobrang koleksyon. So magkakaroon po talaga ng deficit o gap, mangungutang na naman. Sabi sa datos ng D B M, end of fiscal year twenty twenty-six, magiging nineteen point six trillion pesos na po ang utang nating mga Pilipino. nineteen point six trillion pesos. Kaya dapat po kayong makialam dito. Ninanakaw ang pera natin. Yung twenty twenty-five G A A, kaya yung sinasabing magsumbong kayo sa Pangulo, sumbong natin sila mismo. Paanong nakalusot yung one point one trillion budget ng, ah, D P W H ngayon twenty twenty-five? Eh pag tiningnan mo, yung N E P, yung National Expenditure Program, yung, ah, B E S F, yung statement po kung saan kukuha ng pambayad at pera na pututustusan yung pambudget, eh wala naman pong one point one trillion. Pinirmahan po iyan ni Bongbong Marcos. Pinag-aralan nga daw ho nila, hindi ba? Bakit nakalusot itong bilyon-bilyong pisong halaga ng mga flood control funds na intended for flood control programs? So yung twenty twenty-five budget, tatandaan ho nyo ha, para makaiwas po tayo sa patuloy na pambubudol. Hindi ho ba naka-headline, yung mainstream media, kabahagi kayo ng korupsyong nagaganap, na hindi nyo binabalita. Kaya hinihingi ko po sa inyo mga kababayan, tulungan po niyong mapalaganap ang, ah, ating pahina. Dito po ilalahad natin ang katotohanan kung sino man ang tamaan. Yung mga nakasubaybay po sana sa YouTube, mag-like, mag-share, mag-comment, mag-subscribe po kayo. Yung nasa Facebook, mag-like, mag-comment, mag-share, at mag-follow po kayo. Ano ho? Maraming salamat sa one thousand four hundred plus live viewers natin on a Monday, August eighteenth, tanghali. Marami pong salamat sa inyong pagsasama sa akin. So yung ginawa po ng twenty twenty-five, photo op and the media play na naman. Kaya sabi nila, Eh hindi, nag-veto naman si Presidente ah. Nag-veto ng one hundred sixty-eight point two four billion. Ang laki o tingnan, di ba? Ang laki pakinggan sa pahayagan, bida yan. Nag-veto ang Pangulo ng halagang one hundred sixty-eight point two four billion. Budol po yun. Pambubudol po yun. Bakit kanyo? Ang vinito po niya, yung nandoon sa unprogrammed appropriation. Hindi ba ipinaliwanag ko sa inyo kung ano yung program appropriation at saka ano yung unprogrammed appropriation? Para po sa mga kasasali lamang sa ating pahina, pasimplihin po natin ha. Home economics, yung program appropriation, ito po yung talagang mga natatanging gastusin na hindi natin pwedeng pabayaan. Nandiyan po yung kuryente, yung tubig, yung internet, kung meron po tayong uh, utang, whether sasakyan o bahay o condo o townhouse, yung monthly amortization po nun, kasama po yun doon sa program appropriation. Home economics po ha. Pagdating naman sa unprogrammed, andun po yung uh, lunch uh, or dinner out once a week, yung movie date ng family every Saturday or Sunday, yung biyahe sa probinsya o abroad once uh, a year or twice a year, yun po yung unprogrammed. Ibig sabihin, tatakbo, mabubuhay ang pamilya kahit wala po yun. Tiis-tiis lang muna. Ganon din po sa gobyerno. Ang binito po ng Bongbong Marcos administration ay yung unprogrammed appropriation, one hundred sixty-eight point two four billion. Wala pong meaning yun, wala pong kahulugan yun, wala pong naidulot yun na savings o pagtitipid sa ating mga Pilipino. Bakit? Kasi po yung uh, vinito niya yung unprogrammed. Pag sinabing unprogrammed, wala pong katiyakan. Wala pong kasiguruhan kung yun ay mai-implement sapagkat dependent po yun. Kung may bagong buwis na pagkukuhaan ng pera pang pondo doon sa unprogrammed appropriation. Kaya po malinaw na budol yun. Ang vinito mo yung unprogrammed appropriation na hindi naman tiyak na magaganap kung walang sapat na perang pangtusto sa mga gastusin yan. Bakit mo ikinakailangang i-veto when there is no need to veto? Kahit po hindi i-veto yun, wala pong gastos sa ating mga Pilipino na one hundred sixty-eight point two four billion pesos. Bakit? Pag wala pong sobrang koleksyon, pag wala pong sapat na koleksyon, kung wala pong bagong buwis sa pagkukuhaan ng bagong koleksyon, kung hindi po tayo mangungutang ng bago, hindi po gagalaw yung nandoon sa item ng unprogrammed appropriation. Yun po ang significance, yun po ang meaning nun. Kanya no need to veto yung, yung nabitong one hundred sixty-eight point two four billion. Ang dapat tiningnan ng maigi ay yung one point one trillion pesos budget ng D P W H.
Higit pong malaki ang pondo ng D P W H kesa sa education sector. Kaya nga po tayo ay nagsampa ng kaso, hindi ba? At hanggang ngayon ay nakabinbin sa Korte Suprema dahil unconstitutional, invalid, illegal, unlawful, at impeachable yung pagpirma sa illegal, immoral, unlawful, most corrupt ever national budget ngayong taong twenty twenty-five. Dahil mas malaki po yung allocation ibinigay sa D P W H na nagkakahalaga ng one point one trillion pesos kumpara sa Education Department or Education Sector. Mandato po kasi ng Korte Suprema ng, ng, uh, ng saligang batas yan eh, na yung education sector ang priority at pinakamalaking makakakuha ng pondo. Ano ho? Ang nangyari, dinagdagan po ng pondo yung D P W H. Ang original proposal po ng D P W H ay eight point two five billion. No? eight point two five billion. Nadagdagan po ito ng two hundred eighty-nine billion pesos nang hindi naman humihingi ang D P W H, nang hindi naman nagre-request si Secretary Manny Bonoan. So from eight point two five billion, naging one point one trillion pesos po ang budget ng D P W H. Samantala, yung D P W H, yung source ng mga tiba-tiba sa baha, nadagdagan ng two hundred eighty-nine billion. Ang education sector, kulang po tayo sa classroom hanggang ngayon. Wala po, siksikan pa rin. Shifting pa rin sa maraming lugar. Ano? Binawasan ng thirty-one to thirty-two billion pesos pa for twenty twenty-five ang budget ng education sector. So talagang mabigat ang nangyayari sa ating bansa na dapat ho kayo ay nakasubaybay at makialam. Importanteng pinag-uusapan natin to dahil higit pong lumolobo, bumubukol. Kaya nga po ang tawag doon sa party list ni Zaldy Co, Ako Bukol. Subalit hindi lamang yung bukulan ng mga mambabatas, ng mga tiwaling mambabatas, pati po yung ating pambansang pagkakautang ay bumubukol. By end of fiscal year ne- next year, twenty twenty-six, magiging nineteen trillion na po <clears throat> ang ating sovereign debt o national government debt o yung ating pambansang pagkakautang. Importante po yan sapagkat alam mo ninyo, ang ating pong debt to G D P by now, elevated na ho. Ang uh, accepted po sa international standard for prudent debt management and fiscal management, sixty percent lamang. Sinasabi na pag developing nation, kagaya ng Pilipinas, pwede pang umangat niyan, sixty-five to seventy.
Pero iba ho yung sa atin. Pag inangat mo pa ng sixty-five to seventy yan, mangungutang tayo ng para ano? Developmental ba ang budget? Hindi eh. Graft-free din ang ating budget taon-taon. Huwag na dapat mangutang. Yung lagi po nating uh, itinutulak at sinusulong, dapat pababain yung ating pambansang pagkakautang. That should be the call. That should be the goal. Reduce our national debt. How are we going to do it? Again, fiscal discipline, austerity, and belt tightening. Belt tightening ba ito? one point one trillion pesos D P W H budget for this year twenty twenty-five, nauwi lamang saan? Sa phantom or ghost projects. Nasaan na yung five thousand five hundred flood control funds of five thousand five hundred flood control programs na ibinida ni Bongbong Marcos noong SONA niya noong twenty twenty-four? Ngayon naman ang sabi niya, mahiya naman kayo, mahiya ho talaga kayo sapagkat eto na, naglalabasan na. Kaya mahalaga na bantay natin yung magaganap na hearing bukas. Hindi na po talaga biro ito at nakakatakot na lumulubog, bumubukol na ho yung pambansang pagkakautang ng Pilipinas.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong pananaw sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. And please don't forget to like and subscribe. Hanggang sa muli, bye-bye!